Alam niyo kung gaano kahirap magpa-approve ngayon sa bangko para mabili yung property na gusto nyo sa location na gusto nyo. Why? Because ang interest rates mataas pa din. Although nag-cut sila, mataas pa din, right? Compared dun sa rates na nakuha nung pandemic times, may mga 2%, ganyan, 3%. At secondly, kailangan mo magdaan sa stress test, right? And lastly, yung prices ng mga properties, ang mahal pa din. Kaya nga, kailangan talagang planuhin, kumbaga, yung pagbili ng bahay from the mortgage pre-approval to searching for properties dun sa location na gusto nyo. And according nga dito sa article na to, home buying outranks wedding planning for Canadian youth according sa survey ng RBC. Ito yung mga Canadians na under age of 30, inuuna na nilang <laughs> magplano kung paano sila magkakaroon ng bahay. So tingnan nga natin, bakit ba, especially dito sa Toronto, bakit ba ang taas pa din ng mga new build na condos, right? Tingnan natin kung saan napupunta yung perang binabayad nyo pag bumibili kayo ng mga condo property. Number one na cost is hard costs, which is 36.98%. Hard cost, ito yung labor and materials na ginagamit ng mga builders para i-build yung condo. Soft cost naman is 18.7%. Ito naman yung soft cost, yung mga advertising, yung mga pagbabayad sa architectural design, land permits, fees, ganyan. So yan yung mga soft cost. Yun yung mga some of the examples. And then tingnan nyo ang government fees. 14.75%, land cost 6.38%, development charges 8.2%. Taas, no? And then lastly, ang profit margin ng mga builders is only 15%, right? So, yan yung pinupuntahan ng pera nyo. And dahil bumaba na yung inflation rate dito sa Canada ng 2.5% this last July, we're hoping na makaapekto to dun sa magiging decision ng Bank of Canada either to maintain yung rates or hopefully i-cut nila yung interest rates para bumaba yung mortgage interest rates para mas mag-qualify yung mga first-time home buyers or mga repeat buyers looking to purchase a home. So if you like this video, please don't forget to like and subscribe and follow. Thank you.